What's up guys? Today is Sunday and for today's video ay babiyahe na naman ako ng Joyride. So pupunta ako ng Payatas para kuhain yung mga naiwang gamit nila mama doon. And para hindi masayang yung ating biyahe is kukuha tayo ng pasahero para hindi tayo sayang sa gasolina. So ang target is makakuha tayo ng pasahero papunta doon or along the way lang papunta ng Payatas. And so got our first booking mga idols mula dito sa M L Quezon Taguig going to uh, S M Aura. So ninety-four pesos lang ito pero all goods to dahil along the way lang to sa ating pupuntahan. And nandito tayo sa ating uh, pick up location. So mula B G C is mag-aantay na lang ako ng another pasahero papunta ng Payatas. Ayun si ate, kumakaway-kaway na. Michelle po. Dito ma'am, no? Sa kabila. Thank you po. Kakadrop lang nung una nating pasahero and yung ninety-four pesos ginawa niyang one hundred twenty pesos. So not bad yun. Goods na goods yung biyahe natin. So for now, mag-aantay tayo ulit ng pasahero papunta naman ng Payatas or along the way papunta ng Payatas. So tipid na tayo kaagad dun dahil pwede natin ipanggas yun, di ba? Abang-abang lang tayo dito. Meron yan dito. Walang booking mga idol. So antay lang muna tayo dito. Meron din yan. Normal lang to sa linggo, talaga matumal ang mga gantong araw. Pero for sure meron din, meron at meron din papasok na booking. Yan, abang na muna tayo ng kaunti dito. Hindi naman tayo nagmamadali for today's video. Parañaque. Layo naman ito pero sige, go. Kumuha ako ng second booking pero hindi along the way mga idols. Papunta ng Parañaque to pero all goods lang. Palag to. Earl po. Tama. Okay sir? Dito sir? Okay. Eto po. Thank you sir, thank you. Ayun. Napunta tayo sa kabilang side, no? Imbis na pa ganon, pa ganon. So napunta ako dito sa may Parañaque, malapit sa may Pasay. Pasay ba talaga to? Oo nga, malapit sa may Pasay. Dahil pinasukan ako ng booking na one hundred sixty pesos. And sayang kasi one hundred sixty. Hindi naman tayo nagmamadali. So kinuha ko na. So kahit salungat siya dun sa uh, way natin papuntang Payatas, eh, kinuha ko na para madagdagan kahit pa paano yung income natin. So yung one hundred sixty na booking ni sir is ginawa niyang two hundred pesos. So not bad na naman. Another tip na naman tayo mga idols. So yun mga idols, nakuha ko na ang aking pang third booking and mula dito sa may um, Pasay papunta ng Valenzuela, three hundred forty-two yung booking mga idols. So good decision tayo dun sa ginawa natin pagtanggap ng ating Parañaque. Goods na goods to dahil pa north ito ang ating rides na to.
Sa pa-north. Na all pa-north. Tururut, tururut.
Hello po.
Hello sir, Joyride. Nandito na po.
Saan po kayo banda, sir? Nandito po kami sa ano, entrance gate, ay, guard post.
Guard post. Ah... Uh, andito ako sir sa may Shakey's eh. Saan po ba yung guard post?
Sa may Jollibee po, banda.
Ah, ito to Jollibee.
Kakarga ba kayo may malita, sir? Isa lang?
Malaki ba?
Malaki ba? Ma
Sige, kaya naman siguro yan.
Kaya ba?
Oo.
Kaya ba? Tapos siya yung pasahero mo?
Ah, sige.
Tapos.
Tignan natin sir. Kung hindi, itali ko na lang. Tingnan niya ako sir. Kaya pa to. Magaan lang. Dito na lang. Huwag nyo na lang masyadong sandalan ma'am yung ano. Para hindi malundoy. Saka ma'am.
Kalimutan ko. Yan ang kuya.
Ah, okay na to.
Thank you.
Sumabit. Ayan sir. Caloocan. Pwede to. Ayan, meron ako nakuha ang isang booking na naman. Uh, Pa-Caloocan naman ito. Feeling ko malapit-lapit na to sa Payatas. Kasi pa-Novaliches eh, no? Feeling ko lang ah. Hindi ko sure. Pero inaccept ko na ah, dahil malapit lang yung pick up. So ninety-nine pesos lang itong booking na to. Yata to, si Sam. Kabayan, Sam? Is that you, my friend? Okay, boss. Dito lang. Sampu ba? Ah. May daanan dito, sir, na? Pwede dyan. Sakto to. Litex. Sir? ninety-nine lang yan, sir.
Wala ka fifty?
Ah, fifty. Eto, sir. Thank you.
Ingat po.
Salamat po. Ito, sakto to. Palitex. Check natin. Naka-promo pero goods na goods na to. Layo lang ng pickup, two point seven.
Not bad na to. seven minutes lang. Secure na natin. Ayun, nag-ring na. Hello, ma'am.
Hello.
Yes, ma'am. Joyride, ma'am. I-confirm ko lang yung booking. On the way na po ako.
Yes po.
Okay po. Thank you po. Okay. Confirm ang booking. So, let's proceed. Saan drop off mo, ma'am?
three thirty na lang po ibigay niyo sa
Thank you po. Check natin kung gaano tayo kalapit sa ating um, pupuntahan. Yung pinaka main lakad talaga natin. So, eto na. Eto na, ilang-ilang Payatas. Oh, imagine that. one point one kilometer away na lang tayo sa ating lalakarin. Lalakarin na sa ating pupuntahan, mga idols. Kung sakto yung drop off natin sa pupuntahan natin. And may pumasok pa nga. Negative na yan, negative. Later na lang kung kakasya pa yung pasahero sa ating motor. But for now, we're going to um, proceed with our main goal. English speaking na naman si Idolo. Ayan, pupuntahan na natin yung ating pinaka talagang lalakarin ngayong araw. And imagine that, no? Um, kung hindi ako bumiyahe, eh di sayang yung aking uh, gasolina. Pero since bumiyahe nga tayo bago natin kuhanin itong ating, itong pinapakuha ni mama sa atin, eh kumita pa ako ng almost one thousand pesos. Hindi nga lang tayo direktang makaka- nakapunta dahil nga syempre paiba-iba yung destination natin. But since nag-end up tayo na dito malapit lang sa ilang-ilang street, Payatas. Napakahusay, no? Kaya tayo ka-bless, no? Nakatipid na tayo sa Palalamove na more than four hundred pesos. Kumita pa tayo ng isang libo.